Eto na nga po pala ang unang araw ng simbang gabi at tayo ay maglilingkod sa Diyos. Siyempre mga ka-good boy, tamang timpla muna tayo ng ating almusal. At dahil nga simbang gabi tayo, napakahirap gumising sa madaling araw. Timpla nga po pala ako dito ng Milo na may gatas dahil hindi po nga po tayo umiinom ng kape. Eto nga ay simot na simot na ang tubig dahil di na rin ako nag-init dahil nagmamadali na rin tayo para maligo't makaabot sa misa. At dito nga ay may pabiskwit si nanay ko. Saktong tiltil na lang dito sa Milo. Natapos na nga po pala akong maligo at pinagpatuloy ko na ang biyahe papunta ng simbahan. Dito nga ay marami tayong nakitang mga tao na nais ding magsimba ng madaling araw. At pag madaling araw nga, paniguradong malamig ang panahon. At nakarating na nga po pala tayo dito sa simbahan. Bumungad nga sa akin ang napakalamig na tugtugin na pangpasko sa harap ng simbahan. Akyat ko nga sa simbahan ay sinalubong na po ako ng isang napakabibong bata na si Nico. Ito nga po ang isa naming altar boy. Pagpasok ko ng simbahan ay napakaraming tao at naghahanda na rin ang mga altar boys para sa kanilang mga serve. At syempre may camera. Sabi nga nila, pakitang tao muna na mabait sila. Kunwari lang, joke lang. Nauna na nga po silang magbihis sa akin dito kasi nga late ako lagi. At syempre, saktong bihis na rin si Goodboy Jannyboy. Dito nga ay saktong voice over muna si Clyde.
Ayan nga mga idol, nagbibihis na siya.
Siyempre mga ka-good boy, lumabas na po kami at baka mahuli kami sa entrance. At mukhang dito nga po ay mag-uumpisa na ang misa. Gulat nga ako ngayon at napakarami namin, simbang gabi po kasi. Tamang tambay muna po kami habang hinihintay namin si Among. At dito nga ay nagkulitan pa sila.
Good boy, Jannyboy.
Tamang tambay nga muna po at kwentuhan dito sa labas habang naghihintay ng pare.
After niyan, picture mo niyan kami.
Oh, sige. At syempre, picture-picture muna daw bago po ang misa. Nag-umpisa na nga po ang misa at kanya-kanya na po kaming serve. Uy, tamang sulyap lang, Anthony ah. At syempre, nasa altar na nga po sila at parang mga anghel nga po itong mga bata. Napakatahimik nga po nila doon sa kabila. Tingnan po natin sila. Eh, kung ikaw ay altar boys ngayon, ang pinakapaborito mong serve simbahan ay ang pagiging insenso at boat. Lalo na't may okasyon. San nga mga ka-good boy ay agawan pa dito kapag ganitong mga araw. At dahil nag-homily na nga po si Among, tamang kinig lang muna po tayo dito sa Gedli ng Sakristi.
Siyempre, automatic yan. Kapag insenso ka ay marunong ka dapat magpabaga. At meron nga po pala kaming improvise pamaypay dito. Sisikat tayo niyan kung may magdodonate sa atin ng kalambo. Ayun nga ba may nagtatago? <laughs> Yung future pare namin. Siyempre, dito ako sa labas nakikinig ng homily ni Among dahil wala na ring upuan sa loob. Siyempre, back to serve na tayo. Ang lupit mo talaga, Anthony, sa camera. Iba ka! Ang dami mo ngang kuha dito. It's my time to shine po, mga ka-good boy. At ang serve ko nga po pala ngayon ay server. Tamang abot lang po dito ng alak kay Among. Reminder nga po pala, kapag nag-aabot ng ganito kay Among, dapat careful ka kasi pwedeng mabasag ito. Normal. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo. Bossing. Ang mga good boy, Johnny Boy. Tapos na po ang misa. Ayan, tapos na siya, no? Ayan. Ano meron na? Oh, say hi. <laughs> Oy, chupi daw. Siyempre, uwian na at wala nang tao sa simbahan. Tamang linis muna tayo, baka may makita pa tayong kalat.
We three kings of Orient are, bearing gifts we traverse afar. Field and fountain, moor and mountain, following yonder star. Oh, star of wonder, star of night.
Goodbye, Jannyboy.